So dito nakikita natin dito sa harapan ng Rizal Park Merong uh, lilagay dito na tent uh, Tuloy ang celebration ng Araw ng Dabao 88th 80, eh, 80, 80, Araw ng Dabao 80 years strong One Dabao So tuloy ang celebration pero depende sa sitwasyon So ito ito yung update natin. At uh, ngayon uh, mayroong uh, candlelight ngayong gabi. Candlelight para kay PRD. kaso. Welcome to my channel Chris Baker TV Please subscribe, like and share So nandito tayo sa may uh, Rizal Park ng Davao City So update tayo Kasi meron akong nakita uh, Merong uh, nilagay dito ang um, tent Parang uh, para preparation ng celebration ng araw ng Davao So, meron ding gaganap uh, mamaya, a uh, Candlelight para kay dating uh, former president Rudy Duterte. So, ito yung update natin Tara, let's go. Dito banda, sa harapan ng uh, Rizal Park, uh, mayroong uh, nilagay dito na tent. So preparation ito sa Araw ng Davao. So ganoon pa rin. Uh, tuloy yung celebration ng Araw ng Davao kahit uh, may hindi ka naes ng nangyari kay uh, pang, dating pangulong Rody Duterte. Pero tuloy pa rin ang celebration ng Araw ng Davao. 88 araw ng Davao so ito yung uh, ginawa nila ngayon na uh, naglaglagay ng tent for so preparation so tuloy yung uh, celebration so ano ang Davao City hindi napakinag sa anong uh, banta ng kalaban so tuloy tuloy yung uh, kasayahan dito sa Davao City 7 um. preparation sa araw ng Davao. So ang Davao sa ah, hindi ah, nagpatinag sa banta ng ah, nasa Maynila. Tuloy-tuloy yung celebration ng araw ng Davao. Ito, ito nga sa katunayan na uh, mayroong ginawa dito, oh, ten. Pero ah uh, depende sa situation. Uh, kung mayro bang uh, mayroong parada pero Hindi ka, uh, parang hindi masyado matagal yung uh, operation ng uh, celebration ng Aram Dabao kasi uh, ingat uh, kunting ingat kasi hindi natin alam yung mangyayari na banta ng kaganapan pero tuloy-tuloy pa -tuloy rin yung celebration ng Aram Dabao So ngayon uh, Puspusang uh, Binabantayan ng mga Otoridad uh, Ingatan ang Davao at, uh, mga mamaya sa Davao para hindi magkakagulo ito, ito ngayon uh, full battle talaga yung mga ating kapulisan There yeah. upang uh, makiisa sa nangyari kay Pangulong dati Pangulong Rudy Duterte